May nine, twenty twenty-three, isang nakakagimbal na pagpatay ang naganap sa Cagayan de Oro. Matapos ang isang graduating engineering student ay bigla na lamang barilin ng mga armadong lalaki. Isang pagpatay na kung titignan sa malapitan ay tila karaniwang insidente ng karahasan. Isang pangyayari na maaari sana mapagkamalang simpleng away o hindi pagkakaunawaan. Pero kung titignan ang sinasabing bigger picture, ang motibo ay mas malalim pa pala. Ako ang inyong Pinoy Storyteller at ito ang kaso ng pagpatay kay Adriane Fornillos. At ano na nga ba ang naging takbo nito matapos ang halos tatlong taon?
Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kita mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko.
Si Adrian, o sa buo nitong pangalan, si Adrian Rovic Cabusas Fornillos, ay isang twenty-three years old na tubong Cagayan de Oro. Nakilala siya bilang masipag na binata na puno ng pangarap at determinasyon sa buhay. Bukod sa pagiging graduating engineering student, kilala rin si Adrian sa kanyang kagwapuhan at self-confidence. Dahilan upang madalas siyang mapasali sa mga local pageants. Noong two thousand nineteen, dahil sa kanyang tikas at karisma, napili siya bilang Mister Liceo University Games sa Liceo de Cagayan de Oro, kung saan din siya nag-aaral. Lumipas ang ilang taon at lalo pang hinasa ni Adrian ang kanyang talento sa pageantry, hanggang sa siya ay napili ring maging kinatawan ng kanyang barangay sa Lapasan bilang Mister Cagayan de Oro twenty twenty-three. Dahil dito, mas lalong naging puspusan ang kanyang pag-iensayo. Madalas siyang umaalis upang dumalo sa mga rehearsal at trainings. Sa kabila ng kanyang busy schedule, nanatili siyang masipag sa pag-aaral at determinado na tapusin ang kurso niya na engineering, sabay ang kanyang hilig sa pageantry. Sa likod ng lahat ng ito, naging malaking bahagi rin ng buhay ni Adrian ang kanyang girlfriend, si Joan Lionel Orog, o mas kilala bilang si Joan. Ang dalawa ay naging magkasintahan noong two thousand nineteen at simula noon ay naging sandalan na nila ang isa't isa. Ayon sa mga nakakakilala sa kanila, si Joan din mismo ang tumutulong sa gastusin ni Adrian sa kanyang pag-aaral, bukod pa sa suporta ng mga magulang nito. Madalas umanong magbigay ng allowance si Joan, at sa ilang pagkakataon ay siya pa mismo ang nagbabayad ng mga projects at school requirements ng binata. Sa paningin ng iba, kahanga-hanga ang ganitong klase ng sakripisyo. Isang nobya na handang gumastos at magbigay para sa kinabukasan ng kanyang minamahal. Ngunit, isang pangyayari ang tatapos at talaga namang gugulo ng lahat.
Isang gabi noong May nine, twenty twenty-three, sinasabing matapos mag-gym ni Adrian, ay dumiretso ito sa kanyang trainer na siya mismo mag-e-ensayo sa kanya para sa talent portion ng Mister Cagayan de Oro. Sakay ng kanyang motorsiklo, bandang gabi nang makarating ito. Subalit, ang hindi niya alam ay isang panganib na palang nakasunod sa kanya. Tumigil si Adrian sa tapat ng lugar at ilang segundo lamang matapos niyang tanggalin ang kanyang helmet. Isang puting badya o kung tawagin ay Baobao motorcycle ang bigla na lamang huminto sa gilid niya at isang lalaking sakay nito ang biglang lumapit sa kanya at walang ano-ano'y bigla siyang pinaputokan ng baril sa ulo. Walang kahit anong salita ang lumabas sa bibig ng gunman. Isang tahimik at tila kalkuladong pagpatay. Sa loob lamang ng ilang segundo, si Adrian ay bumagsak, duguan at wala nang malay. Nagulantang ang mga taong nakarinig ng alingawngaw ng putok ng baril at agad na naglapitan sa nakakagimbal na eksena. Samantalang ang gunman, bigla na lamang naglaho at hindi na muling nakita. Agad na sinugod si Adrian sa Northern Mindanao Medical Center. Ngunit dahil sa lubha ng pinsalang natamo ng binata sa kanyang utak, kinabukasan lamang, bandang alas dose ng madaling araw, May ten, twenty twenty-three, si Adrian ay binawian na din ng buhay. Noong unang lumabas ang balitang ito, ay samot-sari ang naging espekulasyon ng mga tao. Ang pinakanangibabaw sa lahat ay malamang dahil sa inggit sa binata at baka isa sa mga kapwa niya contestant sa nasabing pageant ang gumawa nito. Inimbestigahan ng otoridad ang mga malalapit na kakilala ni Adrian, kasama na dito ang kanyang pamilya, ilang malalapit na kaibigan at ang kanyang girlfriend na si John. Ngunit wala silang nakuhang kahit anumang lead bukod sa C C T V footage na kanilang na-retrieve noong gabi ng insidente. Ngunit may problema. Ang C C T V footage kasi ay sinasabing malabo at ang tanging tiyak lamang ay ang puting bawbaw na sinakyan ng suspect. Subalit kahit mukha nito at plaka ng sasakyan ay hindi malinaw, kung kaya't hindi ito matukoy ng mga otoridad. Dahil dito, ang kaso ay nanatiling cold case sa loob ng ilang buwan. Noong araw ng graduation nina John, ay dala-dala na lamang ni John ang framed na litrato ni Adrian pag-akyat nito ng entablado. Isang ganap na talaga namang kumurot sa puso ng maraming netizens na nakasubaybay sa kaso ni Adrian. Isang nobya na naghihinagpis dahil sa biglaang pagkamatay ng kanyang kasintahan. Ngunit, ang mga netizens ay nagkagulo at ang kaso ay muling naungkat nang bigla na lamang maglabasan ang mga screenshots ng di umano'y conversation ni John at ng hindi tukoy na kaibigan nito.
Sa screenshot na ito ay makikita ang isang litrato ng bouquet ng bulaklak na ipinadala mula sa account na may pangalang J L Orog na sinasabing mismong pagmamayari ni John. Kasunod nito ay isang mensahe na may pahiwatig na ang bulaklak ay galing kay Pastor. Sa pagpapatuloy ng usapan, mababasa na tila kinikilig pa ang sender at sinabing, ang sweet daw ng pastor dahil personal pa itong naghatid ng bulaklak habang may event siya para sa isang kilalang telco company. Gayunpaman, nabanggit din ng sender ang kanyang panghinayang dahil hindi niya raw maaaring itago ang bulaklak, kaya't hinati-hati na lamang niya ito at ipinamigay sa mga kakilala. Makikita rin sa mga palitan ng mensahe na bukod sa bulaklak, binigyan din daw siya ng pastor ng isang bag na nagkakahalaga ng twenty-four thousand pesos. Ayon pa sa sender, mahirap daw pakawalan ng pastor dahil ito na raw naging comfort niya simula pa lamang. Dagdag pa rito, binanggit din sa screenshot na pinag-aawayan na nila ng kanyang kasintahan ang nasabing bulaklak sa loob ng dalawang araw. Doon din lumabas ang mga katagang, hindi niya alam si pastor ang nauna, na nagpapahiwatig na kung totoo man ang mga screenshot na ito, ang pastor ang nauna niyang maging karelasyon bago pa man dumating si Adrian. Sa mga panahong ito, iisa lamang ang pinakamabigat at pinakamahalagang tanong na kailangan masagot. Sino nga ba ang tinutukoy na pastor? Ang pastor ay kinilala na si Denver Andales, isang kilalang bishop at pangunahing pinuno ng isa sa pinakamalaki at pinakaprominenteng Baptist Church sa Mindanao, partikular na sa Cagayan de Oro. Noong unang nabanggit ang pangalan ng pastor na dawit sa murder case ni Adrian, nanatili itong tahimik at walang anumang pahayag o post ang nanggaling sa kanya. Ngunit kalaunan, lumabas ang isang live video kung saan siya ay ini-interview upang maipaliwanag ang kanyang panig.
Ang imong pangutana nakaila ko, ang pag-ila nako is kay Adrian.
Mm.
Naila nako nga taga-Lapasan. No?
Okay.
O, gipangutana ko nimo sa girl, naila nako. Yes, nailhan po nako.
Mm.
Uh, because na say friend before nga friend nako, and because of that I know her.
Mm.
Uh, common friends.
Common friends. Okay.
So, ina na ang pagkaila, no? So, those are things that I, I, I know them.
Dito, mariin niyang itinanggi ang anumang kaugnayan sa kaso at nakiusap sa publiko na huwag magpakalat ng mga haka-haka o sabi-sabi na walang sapat na batayan. Gayunpaman, isinailalim pa rin ng pastor sa masusing investigasyon. Hanggang noong October sixteen, twenty twenty-three, matapos ang ilang buwang usap-usapan at speculation sa social media, tuluyan nang pinangalanan ng mga otoridad ang pastor. Walang iba, kundi si Pastor Denver Andales. Kasabay ng kanyang pagkilala ay ang biglaang pag-aresto sa kanya na iniuugnay sa tinaguriang crime of passion, kaugnay ng pagpatay kay Adriane Fornillos. Kasama rin niyang inakusahan ang isa pang opisyal ng kanilang simbahan, si Jether Nonot, ang isang junior pastor na mas kilala sa tawag na Kuya.
Ang pagdakip kay Pastor Denver ay naging malaking balita, hindi lamang dahil sa bigat ng kaso, kundi dahil sa kanyang imahe bilang isang respetadong relihiyosong leader. Sa mata ng publiko, siya ay isang pamilyadong tao, may asawa at mga anak, at nakilala bilang isang konserbatibong pinuno na humuhubog ng pananampalataya ng libu-libong miyembro ng kanilang simbahan. Ngunit ang pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa kaso ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa lahat. Paano nga ba napunta sa kanya ang lahat ng sisi? Madami ang kumalat ng mga leaked conversations ng mga taong di umano'y nakakakilala kila John at Denver, na sila din mismo nakakaalam ng relasyon ng dalawa. Ayon sa ilan sa mga ito, ay noong two thousand seventeen pa nagkaroon ng relasyon ng dalawa at ang pastor din di umano ang nagbigay ng bahay kay John at kung tutuusin ang lahat ng nagastos nito sa dalaga ay nasa milyones na. Sinasabi din na may alam si John sa planong pagpatay kay Adrian ng pastor dahil di umano ay pinapili pa siya nito na kung makikipaghiwalay siya ay papatayin nito si Adrian. Ito ay matapos na matrigger di umano ang pastor sa isang post ng binata tungkol sa sinasabing prenup na kung saan ay may suot silang singsing na ang sabi ng ilan ay promised ring, habang ang ilan naman ay nagsasabing college rings lamang ang suot ng mga ito. Gamit ang mga naunang ebidensya na nakalap ng kampo ni Adrian, ay isinampa ng kanyang mga magulang ang kaso laban sa pastor at isa pang kasamahan nito na di umano ay katulong ng pastor sa kalkuladong plano na pagpatay sa kanilang anak. Ngunit noong October one, twenty twenty-four, halos isang taon makalipas dakipin ang pastor, ibinasura ng Department of Justice o D O J ang kasong pagpatay laban kay Pastor Denver Andales dahil sa kakulangan ng probable cause. Pinaboran ng D O J ang petisyon para sa review ni Andales at iniutos sa City Prosecutor's Office na i-withdraw ang kaso mula sa Regional Trial Court. Nagdulot ito ng magkahalong reaksyon. Ang ilan ay natuwa sa kanyang pagkakalinis, habang ang pamilya ni Adriane Fornillos ay hindi sumang-ayon at nanawagang ipagpatuloy ang investigasyon. Sa kabilang banda, si Nonot naman ay nanatiling nakapiit dahil nakitaan ito ng probable cause sa pagpatay kay Adrian dahil na rin sa mga nakalap na impormasyon mula sa mga witness testimonies. At nito lamang July three, twenty twenty-five, iniulat sa Manila Bulletin na naaresto na ang dalawang suspect na sinasabing mismong bumaril kay Adrian noong gabi ng May nine, twenty twenty-three. Ang dalawang suspect ay napag-alamang isang thirty-four years old na nurse at isang thirty-seven years old na dating empleyado ng Bureau of Corrections. Sinasabing ang dalawa ay miyembro ng Gun for Hire, na ang ibig sabihin ay inuutusan silang pumatay ng may kapalit na halaga. Ang pagkakaaresto sa dalawang suspect na sinasabing sangkot sa pagpaslang kay Adrian ay nagbigay ng panibagong pag-asa sa pamilya Fornillos. Ngunit sa halip na tuluyang magsara ang kaso, lalo lamang itong nagbukas ng maraming tanong.
Sino ang tunay na nag-utos sa pagpatay? Kung totoo mang mga bayarang hitman ang bumaril kay Adrian, nangangahulugan lamang ito na may mas mataas pang utak sa likod ng lahat. Muling bumalik sa sentro ng usapin ang mga pangalang unang nasangkot. Si John, ang nobya ni Adrian, na una nang naiugnay sa di umano'y relasyon sa isang pastor, at si Pastor Denver Andales, na bagamat nabasura na ang kaso laban sa kanya, ay nananatiling kontrobersyal dahil sa mga kumalat na screenshots at testimonya ng mga taong nagsasabing may matagal na silang ugnayan ni John. Samantala, si Jether Nonot, ang junior pastor na hanggang ngayon ay nakakulong, ay tahimik pa rin hinaharap ang sariling kaso. Ngunit marami ang nagtatanong kung siya nga ba talaga ang direktang sangkot o scapegoat lamang ng mas makapangyarihang tao. Ngayon, tatlong taon matapos ang malamig at kalkuladong pagpaslang kay Adrian, patuloy na nagiging palaisipan kung sino ang tunay na may kagagawan ng krimen. Ang kaso ay tila isang malaking puzzle na bawat piraso ay may mas malalim na lihim, kasinungalingan, at posibleng pagtataksil. At sa huli, nananatili ang pinakamahalagang tanong na hindi pa rin nasasagot. Sino nga ba talaga ang utak sa kabila ng pagpatay na ito?
Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.